So, pwedeng ganun yung mga nangyayari. So, actually, yung iba naman sinasabi nila na parang minsan daw ha, hindi siya totally parang premonition. Pero pwede siyang manifestation galing sa isang practitioner daw. Oo, parang sinasabi niya, nasisense ko na parang magkakaroon ng ano, ng parang sunog sa gantong lugar, di ba? Sabihin natin si ganyan gano'n. So parang minsan si Jay Costura magpo-post siya ng parang ano, ng parang may masusunog sa gantong place, sa ganyan-ganyan, sa gantong place. So pwede na parang sa tulong din ng manifestation ng kanyang kapangyarihan, o hindi naman yung parang kakayahan niya, at sa mga nakabasa ng mga tao, anong tawag sa ganun klaseng ano?
Collective thought forms?
Collective, oo, collective. So pwedeng in a way parang nagkakaroon ng collective na ganun, kaya nagmamanifest yung ganung klaseng mga pangyayari.
Wow.
So, based sa observation ko yun ha, as a practitioner, parang may nangyayari talaga na tao na nakakakita siya ng mga nangyayari at pwede rin palang nagagawa niya to at gawa din ng mga ibang tao. Katulad nung kay Jay Costura. Kasi ako, for me, hindi ko naman ako against kay Jay Costura. Pero tingin ko mostly kasi nung mga post niya kasi parang advanced, di ba? So, pwedeng o nakakatakot halos lahat.
Oo, parang nakakatakot, no? <clears throat>
So yung negativity, di ba, sa surroundings natin, mas malakas, mas maano, mas makapal. So pwedeng yung ibang mga tao makakabasa doon, ay magkakaroon daw ng sunog dito, ay magkakaroon ng lindol. So kakaisip ng mga ibang tao, di ba? Di ba?
Nagmamanifest.
Pero pwedeng nagmamanifest siya. Pero hindi ko siya sinasabihan na ay fake yung prediction niya or what. Hindi ko sinasabing ganun.
Yeah.
Pero malaki yung chance na based din sa sense ko na most likely, ano siya, parang yun nga, yung collective yung
Collective thought. Actually, ako rin naman, parang bilib din ako sa kanilang kakayahan at talagang sumikat sila, no? Naging parang instant celebrity sila. Pero gusto kong malaman muna, Lakay, ikaw, ano ang opinion mo dito bago ko sabihin yung aking pananaw patungkol sa nangyayari, no? Go ahead, Lakay.
Natuwa muna ako kay Shin kasi ang galing ng observation. So, talagang nag-mature Shin, ha?
Actually, yes.
Wow.
<laughs> Wow,
<laughs> Congrats.
Hindi.
ano na,
Hindi.
<laughs>
kokoronahan ka na namin, Witch Queen. Taray.
Honestly, natuwa ako sa explanation mo kasi yes, in terms of magic kasi dalawa siya.
Hello, madam people. <laughs>
In terms of receiving some messages, pwedeng receiving and then projective. So parang ikaw yung magmamanifest or talaga ba nakikita mo. So, ang galing ng pagkaka-explain at saka yung ano, yung point talagang sumwak siya. Pero about to sa experiences ni Rev Benji about sa bakit mga negative ang nasasagap. Tulad ng nabanggit ni Sir Norman, kapag ka once na magpapatrigger to doon sa individual, yun yung makukuha niyang warning. So, possible na maaring magkakaroon ka ng negative warning dun sa tao na involved kasi malapit ka. So, matibay yung connection, so ma-absorb mo siya.
Or maaaring sa places. Kapag ka once na mahalaga sa'yo yung places, lagi kang dumadaan doon, ma-absorb mo kung ano yung mga possible na event na maaaring mangyari, past, present, or future. Kasi kapag ka once na information, ito din yung isa sa mga role natin as a psychic din, na parang kapag ka may na-receive ka, kailangan mong ma-detect nasa past, present ba siya or future. Pagka nasa present or sa future, pwede pa natin siyang baguhin. Kahit di naman nasa past, so pwede siyang baguhin. Kaso kapag ka once na ginalaw mo siya, maaring hindi siya totally magbago, mag-change. Maaring mag-adjust lang siya ng time frame. Tapos maaari din mag-manifest siya pero ma-lessen yung impact. Wala pa akong, based sa ano ko rin, sa experiences ko, wala pa akong parang totally na-change mo, na hindi na siya nag-manifest. Darating at darating siya pag yun talaga ang dapat mangyari. Kaso ang pwede natin gawin as a magical practitioner, galawin muna natin na, ay, hindi pa ako ready ngayon, wag muna ngayon. Pero darating pa rin siya or sabayan mo na sana makayanan ko pag dumating. So, parang hindi naman siya ano, eh, hindi naman siya ibibigay sa iyo ng wala lang. Yoon. So, kadalasan, negative talaga na-absorb natin compare sa good kasi mas mabigat ang dark or yung mga negative energies. So, talagang kung titingnan mo sa color, mas sila yung nag-aano, yung mas kita, mas visible. So, kapag ka once na mabigat ang energy, automatic, siya kaagad yung unang makikita or ma-absorb. Yoon. Tapos kay ano, ay ano pa bang question? Yun lang yung explanation ko doon. Apo.
Hindi, ayun, no? So bago ako mag-explain sa tanong na yon, no, gusto ko munang basahin yung sagot ni Nico about sa sino ang nag-influence sa kanya. So talagang isisisihin si Mandrake, no? Pero ever since I was a child, may mga kwento na parents ko about my weird connection sa mga bagay na hindi nakikita ng naked eye. Sa show naman, ang Harry Potter daw ang naka-influence sa kanya at saka yung crush niya. Sino kaya yung crush niya? Ay, si Harry Potter. <laughs> Akala ko kung sino yung crush mo, pakilala naman. No? Tapos, sabi, even sa mga nilalaro kong games, iba ang pull sa akin ng magic spells and magic in general. Plus, nag-start ako magsulat ng dreams ko since 2019. Mostly, dreams ko naman is magical and magical rin and lucid dreamer din ako since bata siya. So, thank you very much. So, ito naman yung tanong ko, o parang sagot ko or explanation ko, bakit parang doomsday prophecy ang mga nakikita or mga negative ang nakikita ng mga baguhan or yung may calling, no? For me kasi, hindi kasi sila initiated.
Dapat nating malaman na lahat tayo ay merong lower self and higher self. So kung ang gumagana sa atin, even yung lower self natin na gumagana, ang nakaka-capture lang niya is mga lower vibrations. Like itong mga nakakatakot, itong mga disgrasya and aksidente, at nagkakasakit. Pero once ang isang tao na-initiate, kumbaga na-attune siya into his higher self, their higher self, yung mga bagay na yun na negative na nakikita niya, kaya nating i-transform into positive energies para hindi siya mangyari, no? O kaya ma-counter-attack natin o ma-counteract natin yung mga negative energies. So parang sinasabi dito, ayaw kong sabihin na yung mga nagdo-doomsday prophecy or panay negative ang nakikita, eh lower self ang gumagana sa kanila. Pero it will be a challenge for us here na nag-aaral ng Wicca at nagpa-practice ng totoong Wicca, eh ma-uplift natin yung energy vibrations natin through our daily devotions, no? So, yun yung parang ano. Pero yun nga, as a Wicca, nasabi natin, eh kailangan ma-initiate or kailangan nga ba talagang initiation? So, dahil kasi naging issue din yan sa amin nila kay nung unang panahon na tayo nagsisimula sa Wicca, no, parang nagkaroon tayo ng discussion. But I'm glad na parang isa si Lord Mandrake ay nakareceive ng ordination or initiation from Lord Luntiang Aghama by recognizing their work. So, ano nga bang kahalagahan ng initiation? Do you think na mahalaga ba ang initiation into Wicca, into Wiccan spirituality? Ano ba ang tinuturo ng Wicca sa atin? Anyone? Lord Blue? Do you think that initiation is very important to become a Wicca?
<laughs> Siyempre hindi. <laughs> Kasi ang purpose niya ng initiation is sa lineage. Ano kanya, ipapasok niya sa lineage. Although, kung hindi, kasi kung naniniwala ka sa isang bagay, so tapos gagawa ka ng way para ano, maging, kumbaga, ma-absorb mo yun. So, it could be, ang practice mo is ganun na. So, kumbaga, nagpa-practice ka ng Wicca, so Wiccan ka. So, yung kasi mga lineage, actually, simula sa pool nung pag-ano namin, nung pagsimula ko sa Wicca, is importante sa amin ang lineage kasi nga, as a tradition, parang the more na may lineage ka, mas kumbaga yung chance mo na maka-access sa kumbaga collective na magic niya is mas ano, malaki ang chance mo.
So ito ba yung Lord Blue na ano, parang
Kasi lahat ng
Lord Blue, ito ba yung parang sinasabi mo na katulad sa Catholic Church, pag pari ka, eh merong apostolic succession?
Parang ganun. Ipapasa.
Oo, apostolic succession o initiation dapat isa sa mga apostol, galing ka sa isa sa mga apostol o galing ka kay anong pangalan nito, kay Pedro or Saint Peter.
<laughs> Oo.
Kung hindi ka galing kay Saint Peter at itinayo ka lang, hindi ka tuturing na Katoliko or Kristiyano.
Oo, parang ganun. Oo, correct. Yun yung ano namin dati. Pero nung nabasa, na intindihan ko yung Wicca, so not necessarily na, kaya naintindihan kita dati na ayaw mo magpa-initiate kasi pwede naman walang <laughs> initiation, Wiccan ka pa din. Kaya lang, wala ka matatawag na lineage. Yun lang.